Kaya mga katiksay, dito muna tayo. Silip tayo dito bago tayo umakyat. Nakakita tayo ng anak ng bulig dito eh. Ayun oh. Kaya lang, di ko alam kung may ina pa to. Kalat na ilangoy nila eh. Ayan mga katiksay, ito. Dito na tayo sa milip. May kabila na to. Doon tayo galing ngayon. Sa may mangga na yun. Ito yung mangga na yun. Dito naman tayo sisilip ngayon. Isang bulig naman tayo doon mga katiksay. Kaya sumusuba yung tubig labo dun. Ayan, bali dito tayo sisilip. Saka ito, itong mababaw na to. Minsan may gumigilid-gilid dito eh, na medyo mga malalaki. Ayun, oh, katulad nun oh. Isa na yun oh. Wala na. Sayang yun. Ang bilis niya eh. Nawala agad. Try natin bumalik yan. Balik din yan. Ay, laki na no. Yung sa kabila oh. Oh, sayang. Sa kabila pala oh. Laki na na. Walahan yan ah. Sayang. Nawala. Agad napansin yun. Nakalutang pala doon sa kabilang gilid. Dito mga katiksay, mabulig din dito. Kasi yung pagitan na yan, may mga tubig din yan. Bulig dito, lalabas yan mamaya pag uminit. Ayun o, nakita na ako dalawang alanganin. Sabay pa. Sayang yung tilapia na yun. Doon lang pala sa gilid, laki. Nawala tuloy. Dito minsan na ito, nandito sa... Ay, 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 bulig. Bulig ba yun? Bulig ka ba? Tanggala na yan. Ayun, ay, tinamaan. Ako. Kasasabi dyan. Ayun, yun. Oh, sabi na. Madali agad tayong bulig.
Eh, inabit pa. Ay. Ay. Ayun o. Thank you, Lord. Ayan, katiksay. Nakita na agad tayo ng dalag dito. Thank you po. Whew. Ang dalawang dalag natin, oh. Ay, thank you po. Katiksay, second catch. Dalag uli. Dalag yan mga katiksay, lumalabas dyan sila pagka uminit sa may loob ng tambo na yun. Tambuan na yan. Ay. Ay, thank you. Dali siguro sa buto. Hindi na agad naka palag ng ano eh. Ay, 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 ay. Ayan. Okay. Thank you, Lord. Bulig, bulig. Bulig. Inabot, inabot. Ayan. Bulig na naman mga katiksay. Inabot na naman siya. Huwag ka makakawala. Up, up. Up, ayun. Pangalawang dalag natin. Uy. Thank you, Lord. Mga katiksay, pangalawang dalag dito. Ay, thank you, Lord. Thank you po. Yung dalag eh. Puro dalag po. Thank you po. Ay, sakto yung pagkangat niya.
Aray ko. Mga katiksay, oh. Okay. Pangatlo po natin dalag. Yun. Ay, thank you. Thank you po. Ay, thank you, thank you, thank you. Ang dalag nun mga katiksay. Oh, tiyangga na na-late yata tayo. Ay, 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 inabot. Inabot, inabot. Oh, inabot mga katiksay. Kala ko na-late ako. Ay, lakas. Asan na? Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Lakas. Ayan o. Ano, inabot. Akala ko na-late ako. Nakalutang na siya dun eh. Ay. Thank you, Lord. Apat na dalag natin. Laki yata. Bigat eh. Malaki to kaysa sa mga nauna. Laki nga. Taba. Ayun o. Laki. Jumbo oh. Jumbo mga katiksay. Grabe. Akala ko hindi inabot oh. Palubog na. Thank you, Lord. Oh. Grabe po. Pasok na natin, tapos putulin natin tali. Ay, thank you. Ayan. Grabe. Ay, thank you po. Oh, ang lakas niya. Ay. Ay. Wait. Ay. Ay, thank you. Thank you po. Akala ko late ako eh. Kalutang na pala doon sa may gilid na yun, no?
Tisay na po natin bala. Tayo magbulo uli ng bago. Ay. Ay, thank you, thank you, mga tiksay. Tiyempuhan. Thank you po. Ay. Ano yan, namumuti. Toman. Thank you po. Stay tuned lang po, mga katiksay. Wala. Matay ka. Takbo. Fernando, saan ka na? Yun. Iyo. Puta, arroyo pa yata ah. Tilapia. Four fingers. Ay. Eh, di na. Ayun yung lumapit. Ay, una natin. Huling tilapia. Okay, sa dalag guys, sulit na tayo. Apat na malalaki. Lumabas din kayo sa lungga nyo. Takbo. Pangalawa natin tilapia. Ito.
Saka second cut sa tilapia. Ay, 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 ay. Thank you po. Pinabot. Box. Haba pa tama. Ay, thank you. Mga katiksay, pabalik na kami. Si Utol, kasama ko dito. Ay, huli natin, huli natin. Ay, hawak niya. Napakalakas ng hangin. Parang may bagyo. Tetik na hangin yan. Ba't ang galit? Pero balik na tayo sa may bangka. Kahit pa paano, sinerte naman tayo. Yung hiling natin na dalag, ayan, tupad naman. Pero sisilip-silip muna tayo uli dito sa mga sulok bago tayo umuwi. Aga-aga pa naman, baka madagdagan yung tilapia nating huli. Ayan. Ni Utol. Ay. Init, grabe. Ayun, lubog yung bangka. <laughs> High tide na. Ito mga katiksay, dito na kami. Pahinga muna, silip-silip kami mamaya. Siguro makapagmerienda muna bago makauwi. Ay, huli natin. Tal, pakita mo yung huli na. Ayan, apat na dalag po yan sa ilang pirasong tilapia. Yung mga alanganin tilapia. Saka yung huli ni Utol nilagay na dyan. So stay tuned lang mga katiksay. Update ko na lang kayo mamaya.
Yun, mga katiksay, ito. Nakauwi na kami ng bahay ni Utol. Si Utol, oh, tumutumbok na agad. Ito yung nahuli natin eh. Ubusan ni Utol na. Ayun. Laki ng bulig na to mga katiksay. Nadali natin isa na to. Oh.
2 kilo ito.
Jambong jumbo. Oh. Taba. Grabe oh. Lugan siguro to mga katiksay.
Ano? Yung ID ko sa senior, nandiyan sa bag na maliit ha.
Ito pa isa. Bali, apat to.
Pedalin mo.
Yung isa, iniwan natin doon kila Kuya Tabana.
Si nanay mo, ganyan yan.
Ito pa.
Ah, meron din kayo dyan.
Meron.
Yan lang, medyo alanganin lang yung mga tilapia natin. Mga loose four fingers lang.
Andun yung bag na maliit doon, nakasabi.
Ito.
Yung ID ko sa senior.
Saan kayo? Sorry po.
Ito pa. Ito yung huli ni Utol.
Pwede babalik. Ako pupunta pa kayo doon mamaya.
Bubuhos natin. Close up ko lang. Ito mga katiksay. Laki nito, oh. Grabe oh. Sus, ginoo. Mga katiksay ito.
Abay na.
Ay, laki. Ayan pa yung dalawang bulig. Tapos itong tilapia, oh. Tilapia, alanganin lang. Mga pang paksiwin. Oh. Yung bulig, sulit. Kaya huli ni Utol.
Pasya.
Ayan, oh. Huli niya to nung huli, oh. Ayan. <laughs> Puro buhay pa, oh.
Mababa na ba ako?
Ayan. Sumilip kaming konti, eh. Nakalima pa siya.
Buhay pa pala.
Oh, kakahuli lang yan. Sulit, mga katiksay. Ayos. Basta na, Mark. Para malinis. Ayan. Mga buhay pa yan.
Bigla siya.
Laki niya, no?
Itlogan nga yan.
Yung isa niyan, eh, ganyan din kalaki siguro yun. Hindi ko lumutang. O, ayan, mga katiksay. Ito, oh.
Buhay pa pala mga tilapia.
Mga kahuli lang ni Tyson yan. Ayan, oh. Yung lima na yan. Halos kahuli lang niya. O, ayan, mga katiksay. Nakita niyo na.
Good size lang.
Sulit tayo ngayon. Okay.